Sinalubong din ng nakabibinging katahimikan.
Sigurado kayo? Wala kayong gusto pag-usapan ngayong gabi? Susunod na mga araw lang. Okay, sige. Salamat sa inyo.
Hinayaan mo kaming maubos dahil mas importante sa'yo ang peace process mo.
We seek for clear answers from the other party of the peace process. Ano ba tong overkill na to na ginawa niyo sa mga tao ko? Simpleng mga tao lang ito eh. Tapos you will blame coordination? Bakit to justify the killing of my people?
Kaya na ba ng Pilipino na marinig ang katotohanan ng hindi mapipikon?
Sabi ko naman sa sarili ko, sir, there's no glory in this country, sir. This country is not worth dying for, sir. Kung yung gobyerno natin, sir, hindi kami kayang protektahan, sir, as a warrior, sir.
I'd like to tell the Filipino people, I'm your last card. Ako ang huling baraha ninyo dito sa problema ngayon sa Pilipinas. This administration allowed shabu to be cooked inside the National Penitentiary. Is that your performance?
Yan ang Duterte Justice. Wala nang katotohanan. Kung ano lang pumasok sa isip mo, pikit mata, gagawin mo, baka may mamatay pang tao.
Kung hindi ka marunong pumatay ng tao at takot kang mamatay, yan ang problema. You cannot be a president.
Majority of Filipinos satisfied with the Duterte administration's first 3 months in office.
Starting next month, mag ano na, incremental increase na ang sweldo ninyo. Pangako ko, dublado. Tsaka, I assure you, walang nagmahal noon sa pulis na abot sa standard ko. I would like to guarantee all of you that if it is in the performance of your duty sa pagkasundalo mo, wala kayong isipin. I will also protect you. Maganda ang pinakita ninyo sa bayan. And I give you my salute.
Sa ating matapang at walang takot na pinuno, lahat po kami ay nagbibigay ng taus-pusong pasasalamat. Dinadalangin po namin ang iyong tagumpay sa bawat pagsagawa ng mga pagbabago sa mga kalakaran ng ating gobyerno.
Kung kami man ay isang bayani, sir, ikaw, bayani ng mga bayani. Ikaw yung bayani namin, sir. Ikaw yung nag-lift up ng moral namin, sir, mga sundalo. Until the last drop of our blood, sir. Makikipaglaban kami, sir, sa under ng iyong pamumuno, sir. Kami ay mamamatay, sir, sa paglilingkod sa bayan. Dahil nakita namin ang aming presidente na talagang sincero.
May honor ba tayo? Lakasan mo, may honor ba tayo? Salamat ha. Daghan kaayong salamat.